Hi everyone! Ngayong araw ay dumaan kami dito sa may Lingayen Beach, dito sa may Pangasinan. So ayan guys, na-miss nga ni Miggy yung dagat na ito dahil nung bata pa siya ay araw-araw nga kaming pumupunta dito. After 9 years ay ngayon ko lang ulit dinala dito si Miggy para maligo sa dagat. So ito yung mga nagkakalukor dito sa dagat, guys. Ayan yung humihila ng mga lambat na may mga huling isda. After namin pumunta sa dagat, ayan, mabilis ang transition, papunta naman kami sa Dagupan sa may CSI City Mall. Mabuti na nga lang dito sa Dagupan ay may mga available ng taxi, kaya kahit nasa Binmaley ka at kung gusto mong sumakay ng taxi ay pwede ka ring magpabook sa kanila ahead of time. At ito nga rin pala yung dahilan kung bakit kami pumunta dito sa CSI City Mall para magpagawa ng salamin ni Miggy. Kanina nung nagpunta nga kami sa dagat, ay nako, nahulog nga ni Miggy yung kanyang salamin at hindi na nga namin mahanap. Kaya ito ay dumiretso na kami dito sa Dagupan City Mall para magpagawa ng kanyang salamin dito sa may EO Optical. At syempre, nang makita namin itong Goldilocks ay hindi naman tayo pwedeng hindi magmerienda dito.
Ayan, oh, puto cake, siopao.
At nang makita ko nga yung mga binebenta nilang mga cakes at mga tinapay, pati na nga rin mga siopao, ay naku guys, talagang sobrang natakam talaga ako dahil yung mga ganyang Goldilocks product na nabibili namin sa Canada ay mga frozen. Kaya ito guys, tuwang-tuwa talaga ako nung makakita ako ng napakaraming Goldilocks cake dito.
Wow, palabok. Ang aking favorite na fresh lumpia. Oh my God. This is good, Miggy. The palabok. Palabok.
At syempre ito, wala nang arte-arte, isang malaking subo agad yung ginawa natin. At ito guys, excited na akong kainin itong fresh lumpia dito sa Goldilocks. Isa kasi ito sa mga paborito kong ino-order dito noon.
Lumpia, Goldilocks. Gulay. Grabe.
At ito yung kanilang halo-halo dito sa Goldilocks. Ayan guys, sobrang generous nila sa paglagay ng kanilang mga ingredients, kagaya ng sago, gulaman, tapos yung ice cream, pati na nga rin ube at leche flan. So ayan guys, nag-enjoy talaga ako habang kumakain ng halo-halo dito.
Nilok, oh. <laughs> Miggy, oh, maraming pagkain, oh. Ayan, oh. Pasalubong, oh. May 20 pesos, oh. Ayan, oh, 20 pesos only. 3 for 100. Ito, oh, this one, oh, masarap to, oh. Tamarind. Magkano dito? 20 pesos. Or 3 for 100? Ay, ano? Ah, ito. Ah.
Ayan na, pagkatapos naming bumili ng konting pagkain dito, ay sumabay na nga rin kaming umuwi. So ayan guys, hanggang dito na lang yung video natin ngayong araw. Huwag niyong kalimutang i-follow, i-like and share ang ating Facebook page. Bye!